Sa pagpapalit ng belt, ideally around eighty thousand kilometers or five years, yan yung pinaka-safe na pagpapalit ng belt. Although yung mga belt naman natin, good yan hanggang hundred thousand kilometers. Pero yung pinaka-safe na mababa yung chance na mapuputulan ka is around eighty thousand kilometers. Pero syempre, mas okay pa rin na i-physical check kasi kung may mga nakita na dyan na sign ng crack or masyado na siyang dry, eh pwede na rin siyang ipalitan kahit wala pa doon sa eighty thousand or five years na lifespan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question, kailan daw ba pinapalitan ang timing belt? Okay, yung timing belt kasi normally it will last dapat ng hundred thousand kilometers or more than hundred thousand kilometers. Pero mas okay siyang i-replace ng around eighty thousand kilometers or five years kahit wala pa siyang sira or any sign ng problema. Okay? Kasi kung yung timing chain, ito naman yung timing chain, hindi ang ginagalaw eh. Pag umingay lang, tsaka lang siya i-replace. Hindi siya pinapalitan. Pero kung naka-timing belt yung inyong kotse, yun, yun yung pinaka-safe, uh, eighty thousand kilometers. And syempre, sinasabay na rin dyan yung tensioner. Okay? Para isang baklas na lang, isang gawa. At hindi to ideal na i-D I Y mga paps eh. Kumbaga, mas maganda dalhin mo yan sa uh, trusted mechanic ninyo na sa tingin ninyo eh alam yung gagawin niya. So yun, yun, dun nyo ipagawa yung inyong timing belt, no? Uh, o yung pagre-replace ng timing belt. Huwag yung pababayaan yan mga paps kasi pag naputulan kayo sa kalsada, eh syempre hindi aandar yung inyong sasakyan. At uh, may possibility pa na mas malaki yung gastusin ninyo. Kaya ang idea dito is dapat nire-replace natin siya kahit hindi pa siya sira. Okay? So kumbaga kahit wala pa siyang sign, basta pumasok kayo ng eighty thousand kilometers, lalo na kung more on city driving yung kotse ninyo. Yan. Mas okay yan. I-replace nyo na ng eighty thousand kilometers. Pinaka-safe na yan na possible na hindi kayo mapuputulan. Pero kung more on highway driving, sa tingin ninyo naman ninyo is talagang puro highway talaga yung tinakbo ng kotse ninyo, okay pa rin naman, up to one hundred thousand kilometers. Pero syempre, mas maganda pa rin na i-physical check. Kasi ayun nga, pag may mga early sign na yan, yung mga crack-crack, okay? So nakikita naman kasi yun eh. So pag may mga ganun na, eh, kailangan na siyang palitan. Kahit wala pa siya doon sa edad o wala pa doon sa kilometro. Kaya wag yung titipirin yan <laughs> mga paps ha. Kung sakali man, check niyo yung owner's manual ninyo. Uh, maano nyo naman dyan kung ano yung recommendation. Pero usually talaga sa mga kotse, eighty thousand kilometers or hundred thousand kilometers, dyan na yung time na pinapalitan yung timing belt. Kaya sa ibang kotse, ito yung medyo mahal. Actually, medyo madugo to, <laughs> no, sa mga kotse, no, pagdating ng mga, mga one hundred thousand kilometers nila o eighty thousand kilometers, medyo yung presyo ng uh, P M S, lalo na sa kasa, medyo skyrocket talaga yung taas. Kaya yun mga paps, no, sana alagaan nyo yung kotse ninyo, avoid nyo sana yung maputulan kayo ng belt kasi mas malaki yung gagastusin ninyo kaysa i-replace nyo siya ng early. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.